Maysilo Circle sa Mandaluyong. Binab hanggang ngayon, binabaha pa rin pala yung uh, uh, Maysilo Circle. Nandiyan na si Secretary. Ay, sandali lang.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Ayan at makakausap po natin na si uh, uh, D O T R Secretary uh, Vince Dizon. Secretary Vince, good morning po. This is Aljo Bendijo.
Good morning, Aljo. Good morning po.
Po, ah, maganda ito. Target na makumpleto ng L T O, Secretary Vince, yung backlog sa motorcycle plate ngayong taon. Ano po ang detalye nito, Sec?
Opo. Opo, ah, ah, maraming salamat, Aljo. No?
Opo, opo.
Alam niyo naman na, na napakatagal na nitong backlog na ito, no? At nakakaawa naman yung ating mga kababayan na bumili ng motorsiklo ten years ago. Eh, hanggang ngayon, marami sa kanila, mga limang milyon mahigit sa kanila, eh wala pa rin plaka. So finally, no, dahil sa utos ng Pangulo na ayusin na natin lahat ng mga problema ng nakaraan, eh finally natapos na natin, na-print na po natin yung five point four five million na plaka na natitirang backlog since twenty fourteen. At, ah, ngayon po, eh, dinidistribute na po natin ito sa mga iba't ibang district offices nationwide. At marami na rin po na sa mga kababayan nating naghihintay ng walong taon, siyam na taon, eh, nakuha na nila.
Opo.
Pero sa mga susunod po na buwan, eh, ano na yan, makukuha na po nilang lahat ito. At, ah, gumawa din po tayo ng online na application sa ating, ah, e-gov, e-gov app, no, yung, ah, e-gov ng, ah, ng gobyerno, ah, para mas madali nilang matrack kung nasa na yung plaka nila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At pwede nila itong pick upin o pwede din nilang ipa-deliver sa kanilang bahay.
Mm-hmm. Opo, maganda ito. Parang uh, to, to improve delivery and transparency, uh, digital license plate tracker system.
Opo. Opo.
Wow, okay ito.
Tsaka para umiwas na tayo, Kuya Aljo, sa mga fixer.
Opo. Oo.
Oo, kasi kung online, hindi na, hindi na kailangan yon.
Opo.
Kayang-kaya na ng mga kababayan natin gawin.
So yung mga may-ari po ng mga motorsiklo na ito may either claim ng kanilang mga lisensya, ah yeah, license plates sa pinakamalapit na L T O district offices.
Opo, sa kanilang L T O district office or pwede nilang ipa-deliver.
Mm-hmm.
Ah, pwede po nilang gamitin yon, uh, ma-access yon sa L T O tracker application natin. Ah, yan po ay ginagay na rin natin sa ating mga social media at ano, magpapadala din po tayo ng mga ano, no, ng mga video para sa mga media outlets para ma-inform ang ating mga kababayan.
Okay. Ito pong distribution na Secretary Vince ng uh, five point four milyong motorcycle plates, uh, kailan ho ito makukumpleto? Ang ex- expected na completion po nito?
Ang, ang expected po siguro, kasi napakadami po yan, no? So, expected po siguro mga ilang buwan din, no, bago yan makuha ng ating mga kababayan. Pero ano na ho yan, no? Uh, na, na-produce na po, uh, tapos na yung mga plaka.
Dinidistribute na po ngayon at uh, i-check lang po ng mga kababayan natin na ano, no, na kung kung ready na yung kanilang plaka sa mga district office o di kaya eh, pwede nilang ipa-deliver.
Aha. Kumusta naman po ang ating pong crackdown laban dito sa illegal uh, car plate uh, makers, uh, Secretary Vince?
Alam nyo, mabigat po ito, no, uh, Kuya Aljo, no? Ang tagal nang nangyayari nito, paulit-ulit na lang.
Opo.
At nakita naman niyo po, no, dun sa pinakita namin kahapon, kung titignan mo sa medyo may distansya, eh, parehong-pareho, no, yung ano, at least visually, parehong-pareho po yung itsura ng plaka ng peke at ng original, no?
Mm-hmm.
So, ang sinasabi nga ho natin sa ating mga kapulisan at ating mga law enforcement na meron, madali lang naman po sa cellphone, i-check lang yung Q R code nung, nung plaka at makikita mo kaagad doon kung ano ang peke, ano ang hindi.
Mm-hmm.
So, at binigyan na rin po namin sila ng guidance kung uh, titignan yung, yung kulay nung harap, yung, yung peke pa po kasi ano yan, medyo glossy, no?
Opo.
Uh, yung, yung ano, yung uh, original matte yan, no? Yung medyo flat yung pintura. So ano, pero ang pinakaimportante po dito is isa-isahin ho nating mapasara itong mga fake uh, plate making plants na to.
Mm-hmm.
Meron na po tayong na casing at napasara nung Sabado. Nahuli po natin yung mga ano, sila po ngayon ay ini-interrogate ng uh, P N P C I D G para po eh, isiwalat na rin nila yung ibang mga gumagawa nito. At uh, ongoing po ang operation natin sa Luzon, Visayas, Mindanao.
Mm. Oho. Magkano ba ang bentahan nito mga pekeng uh, plate number?
Diba?
<laughs>
Alam niyo, umaabot po ng libo mahigit, no?
Nako. Mm-hmm.
At ang uh, no, at ang uh, ang plaka lang natin ay four fifty lang. So umaabot ng one five, two thousand, no?
Nako, nako. Mm-hmm. So, opo.
So at, at hindi lang 'yon, no, Kuya Aljo. Ang problema nito yung integridad ng mga original plates ng mga kababayan natin.
Yes. Mm-hmm.
Kamukha ikaw, ako, may sasakyan tayo.
Mm-hmm.
Eh posible may may kakambal na peke yung plaka natin, no, na pwedeng gamitin sa krimen, pwedeng gamitin sa kung ano-ano.
Mm-hmm.
At napakatagal nang nangyayari nito, Aljo.
Opo.
Pero ang utos ng Pangulo, eh, crackdown talaga tayo.
Aha. So, uh, ilan na ho mga items na na-confiscate natin and the estimated value? And how about yung mga suspects? Nasaan ho sila? Yun na nahuli?
Opo, apat po yung nahuli. Nakumpiska ho natin yung lahat ng makina, lahat ng plakang peke.
Mm-hmm.
Uh, wala ho tayong estimated value, uh, paano, uh, dinidetermine pa yan. Pero lahat po ng mga makina nila, mga equipment nila, mga supplies nila, lahat po yan kinumpiska na natin. At ano, tuloy-tuloy po tayo sa ating crackdown at uh, kasama po natin dyan ang P N P.
Mm-hmm.
Ah, uh, mangungumusta lang po kami dito po sa pagtutok po ng D O T R sa pagpatay ng isang S A I C enforcer sa Cavite. Ah, Secretary, nakakalungkot po yun.
Oo, nakakalungkot po talaga. Nandun po ako nung Lunes, no? At uh, ako po ay ano, uh, talagang ano, no, kinonsole po natin yung pamilya at nagbigay tayo ng tulong at nagbigay tayo ng security din, no? Nag- nag-assign tayo ng security sa pamilya para lang medyo ma- makalma naman sila na, na safe sila, no?
Mm-hmm.
Pero tayo po ay nakipag-coordinate na sa P N P, nakipag-coordinate na rin po tayo kay Secretary uh, Boying Remulla ng D O J para po ano, no, humingi na rin tayo ng tulong sa N B I para maimbestigahan to ng maayos. At uh, sisiguraduhin natin, sabi nga ng Pangulo, na kailangan mabigyan natin ng uh, hustisya yung pamilya.
Okay. Maraming salamat, Secretary Vince Dizon ng D O T R.
Maraming salamat, Kuya Aljo.
Opo. Good morning po.
God bless po. God bless po.
God bless.
Good morning po.
God bless.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Oras natin, alas sais trenta y tres na ng umaga.
D Z X L five five eight.
That news was brought to you by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified, world-class quality.
A C S.
Muling inaanyayahan ng Philippine Amusement and Gaming Corporation ang lahat ng amateur at professional photographers na lumahok sa PAGCOR Photography Contest twenty twenty-five na may temang Infrastructure for Economic Development. Formal na binuksan ang nasabing photo contest nitong February one, twenty twenty-five. Hudyat na maaari nang magsumite ng entry sa mga interesadong lumahok. Bukas ang kompetisyon sa lahat ng amateur at professional Filipino photographers na may edad labing-anim na taong gulang pataas. Ayon kay PAGCOR Chairman and C E O Alejandro Tengco, layon ng photo contest ngayong taon na ipakita ang mahalagang papel ng mga proyektong pang-imprastruktura gaya ng mga highways, tulay, seaports at iba pang pag-unlad ng ekonomiya. Maaaring magsumite ng photo entries sa ilalim ng tatlong kategorya, ang conventional, mobile at drone. Walong grand winners ang